Maraming ang kaso ngayon ng hulihan ang nagaganap ngayon sa Saudi Arabia. At ang ilan nga sa mga nasasangkot dito ay ang iba nating kababayan at ang ilang expatriates. At ang mga ito nga ay nagtatrabaho sa mga massage. Nitong nakaraang araw nga ay naglabas ng statement ang Saudi Public Security sa kanilang post sa X kung saan may apat na expatriates nga ang inaresto at ito nga ay may kinalaman sa violation of public morals sa isang massage parlor. At naglabas nga sila ng video para magbigay babala sa mga citizens at sa mga expatriates tungkol dito. At mapapanood nyo rin sa kasunod na video ang actual na pagkumpronta ng isang pulis sa isa nating kababayan pagkatapos nga itong mahuli sa isang raid na isinagawa sa Saudi Arabia. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
In accordance with the directives of His Highness my Master and the Crown Prince, may God protect him, a special department has been established. In order to ensure community security and effectively combat crimes related to human trafficking, this department remains connected to public security and is actively engaged in ongoing campaigns targeting various illicit activities such as instances of begging and the operation of massage centers, particularly when these involve actions that breach public moral standards, alongside conducting seizures today. In just a few days since the establishment of this department, 3 immigrants have been caught engaging in prostitution in one of the hotels in the Riyadh area. A group of immigrants in massage centers has been seized, as well as a group of individuals forming gangs for engaging in begging. Today, your role as a citizen and as a resident is to use these contact numbers to communicate with security authorities if you know of any place violating public morals, ethics, or human dignity, including, for example, individuals begging or massage places that involve activities against public morals or practicing prostitution, God forbid. Directly call to ensure your security and safety.
سعودي؟ ها؟ ما ليش انت كلام كلبوش كلبوش هذا نفرات؟ ها؟ كلام انت سعودي؟ ها؟ ما في سعودي قرقر كده. انت يجي فلبيني، انت صغير سمسم كده مرة.
الحين ما في. هذا أربعة. إذا أنت بوليس روح روح بوليس. ما بيسوي سعودية، أنا سعودي، يمكن سعودي، أنا أمسك خلاص سعودي. مفهوم؟
هذا نفر انت معلوم؟ كذاب، انت قرقر امس.
اجلس.
انت كذاب، انت قرقر امس. هذا نفر امس انت قرقر. شوف، ارفع وجهي فوق، ارفع وجهي فوق. انا ما في سيف انت اصلا.
خلاص.
Nakakalungkot lamang isipin na nasasangkot sa ganitong gawain ang ilan nating kababayang Pilipino sa Saudi Arabia. Na kahit nga sobrang higpit na sa Saudi Arabia, lalo na sa mga ganitong klaseng gawain, ay mayroon pa rin ilan sa ating mga kababayan ang pumapasok dito. Narito nga ang isang video kung saan nakapanayam ni Kabong Concha ang isang Pilipino na nagtatrabaho sa isang massage therapy at ikwinento nga nito kung ano ang nangyayari sa pagitan ng isang customer at ng isang massage therapist.
Sir, may tanong lang ako sa'yo. Okay lang, sir?
Opo. Opo.
Ilang, noon ang trabaho ko sa shop, nakaranas ka na ganun din?
Nakaranas naman po, hindi po sa pagmamahal.
Alam ba, ilang beses ka nakaranas ng ganun? Ng mga customer?
Matagal din po kasi, ano eh, nakapila ko sa kanya ng 2 taon.
Ilang customer ba ang nakado mo?
Hindi naman po kasi, bihira naman magka-customer, sir eh. Kasi ang usually po, ang mga customer naghahanap ng mga may suso. Eh, wala naman akong suso.
Ah, inahan nila mga customer na mga ano, yung mga may suso.
Marami sa lahat ng shop ang may mga susuan. Ayun po ang dahilan kung bakit po nire-raid ang mga shop.
Ah, maraming mga gay na mayroong dede.
Lady boy. Lady boy.
Lady boys. Mabuti sir, ikaw wala kang suso.
Wala, kaya pumunta ako sir ng kulungan eh. Kasi kung may suso naman ako, di ako papasok sa kulungan, takot din ako.
Oo.
Eh, kahapon pumunta kami ng kulungan, yung 6 na pulis nakapalibot sa aming dalawa ng kasama ko na dumalaw. Sabi niya sa akin, "Pilipino ka?" "Opo." "Sino dalawin niyo?" Sabi namin, ganito nga, si itong pangalan na to.
Oh.
Si itong nahuli nito, babae ba daw lalaki? Sabi ko, "Lalaki, sir." "Lalaki, bakit may suso?" Nahirap kami, wala kami.
Ay, patay. At least hindi ka nagsuso. Buti hindi ka oo, hindi ka nag injection.
Wala akong suso, sir. Hindi ako nagpa, ano, sir, nagpaturo.
Biro mo, na-experience mo yun, no? Ah, sir, mga curious lang ko ah. Curious lang. Curious lang.
Opo, sir.
Okay. Sa experience mo, nagkaroon ka ng customer. Ano yun? Minamasahe mo tapos yung customer ang mismo nagsabi sa'yo na gamitin ka niya, gano'n?
Pagpasok pa lang sa kwarto, sir, nangahawak na ng puwet ang mga customer talaga.
Ah.
I mean, nangahawak talaga ng puwet tapos nangahawak din ng, ano, nota.
Oh. Babos, babos, sinong gagalawin mo? Ikaw o siya?
Sila naman ang unang ano eh. Sila lang ang unang gumano, nangahawak. Kahit na sabihin mo, masahihin mo, pag hawak pa hawak pa rin, hindi mo maiwasan talaga. Hindi kasi yung iba, pag minamasahe pa rin, nalalabasan na eh.
Ah, okay. Pasensya na kayo ha, may marites ako ngayon.
Pero pag Yung ibang customer naman talaga doon, out of 100, siguro 10% lang ang makakustomer mong matino. 90% doon mga puro mga harakat.
Ah, talagang gusto talaga, no? Ikaw, sir, your experience, as your experience, paano inawa ka pa sa pit mo, ganun?
Oo, problema ko. Lahat nahawakan ka sa puwet, nahawakan ka sa harap.
Nagpapado sila, do?
Lahat.
Ah, Diyos ko.
Para lang hindi magbigay ng complaint. Lahat gagawin mo na lang para lang hindi magtawag ng pulis, ng kalaban, gano'n. Wala na, doon na ang gagawin natin.
Ganun pala, no?
Samantalang, isang concerned OFW na nagtatrabaho rin sa isang massage therapy ang nagbahagi ng statement tungkol sa mga kabi-kabilang raid sa mga massage parlor sa Saudi Arabia. At pinabulaanan nga nito na hindi lahat ay kasalanan ng mga Pilipino. Ito nga ang kanyang sinabi.
Hello sir. Hide nyo na lang po identity ko. Massage therapist din po ako pero hindi po lahat ay kasalanan ng Pinoy. Marami na rin po akong experience na mga siraulong customers at pag di mo pagbigyan ay magka-cancel o gagawa ng issue against you at kukunin ang binayad sa reception kahit natapos na ang isang oras na masahe. Kaya ang ginagawa ko po ay ako na mag-cancel sa kanila o di kaya transferred ko sa kasama ko na babaihan o alam kong mapagbigay. Na-experience ko rin po na pinilit ako ng customer sa gusto nila pero hindi ako pumayag at ang panakot nila ay tatawag sila ng pulis or sila mismo ang pulis para makuha ang pera na binayad nila at kung hindi ibibigay ng reception totoong tatawag sila ng pulis at wala kang magagawa at kahit anong paliwanag mo sila pa rin ang tama.
At para sa mga kababayan natin na hanggang sa ngayon ay nasa ganito pa rin klaseng trabaho at kung sa tingin nyo ay mayroon mga illegal na gawain na nagaganap sa mga massage parlor na pinapasukan nyo, baka ito na ang sign mga kabayan para itigil nyo na ang pagtatrabaho sa mga ganyang klaseng establishmento. Lalo na kung hindi ito legal. Hindi naman po natin nilalahat dahil alam po natin na ang ibang massage therapy ay legal naman at sumusunod sa mga guideline na nakasaad ayon sa batas ng Saudi Arabia. Lagi po tayo mag-iingat mga kabayan at lagi po nating iisipin ang ating mga pamilya sa Pilipinas. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.